Guys, mga kapalangga, ayan, good morning, good morning. Ayan, magsisimba tayo guys dito sa may Cainta, Rizal guys. Ayan, tara, let's go guys.
Sinakripisyo niya yung natitira niyang yaman.
Ayan, oh.
Excuse na ako sa pagbibigay. Yung mga mayayaman na lang, yung mga may pera na lang, sila na lang ang magbigay. Pero hindi in-excuse ng balong ito ang kanyang sarili. Ay ganito, giving does not begin to be
Hindi ako karapat-dapat na makatuluy sa iyo, ngunit sa isang salita mo lamang ay gagaling na ako.
Kung ano mabunot ninyo, yun ang inyong kukunin, no? Ay yun ang inyong ibibigay. Kasi minsan ang binibigay lang natin, yun nga, yung mga tira-tira natin, 20. Kaya yan po yung hamon sa atin eh. Yung pagbibigay na dapat may konting kirot. Natin yung halimbawa ng pagbibigay ng balo na mayroong halaga at kalugod-lugod sa Diyos. Hindi naman sa kung gaano karami o kalaki ang inaabot, kundi nagbibigay, una, ayon sa diwa ng pag-ibig, at ikalawa, may kasamang pagsasakripisyo. Nagbigay sa atin ng biyayang walang humpay, mapagbigay na Diyos, basta
Mo kami.
Bilang simbahan, maging mapagbigay tayo ng sapat upang magbahagi tayo hindi lamang mula sa ating kasaganaan, kundi mula rin sa ating kasalanan. Manalangin tayo sa Panginoon.
Mapagbigay na Diyos, basbasan mo kami.
Ang mga lingkod bayan naway maging malaya sa kasakiman at pagmamalaki sa kapangyarihan. Manalangin tayo sa Panginoon.
Mapagbigay na Diyos, basbasan mo kami.
Para sa amin maging katawan at dugo ng aming Panginoong Hesu Kristo. Bago niya pinagtiis ang kusang loob na maging handog, hinawakan niya ang tinapay, pinasalamatan kaniya, pinaghati-hati niya iyon, iniabot sa kanyang mga alagad at sinabi, "Tanggapin ninyong lahat ito at kanin. Ito ang aking katawan na ihahandog para sa inyo."
Gayon din naman noong matapos ang hapunan, hinawakan niya ang kalis. Muli kanyang pinasalamatan, iniabot niya ang kalis sa kanyang mga alagad at sinabi, "Tanggapin ninyong lahat ito at inumin ito ang kalis ng aking dugo, ng bago at walang hanggang tipan. Ang aking dugo na ibubuhos para sa inyo at para sa lahat, sa ikapagpapatawad ng mga kasalanan. Gawin ninyo ito sa pag-alala sa akin." Inihiling namin kami iadya sa
Cainta, Rizal, guys. Ayan, malapit kasi yung location namin dito kaya ito, nagkapagsimba ako. Ayan. God bless everyone, guys.